Sa isang iglap, kayang baguhin ng lindol ang lahat, ang iyong tahanan, ang iyong buhay, ang kinabukasan ng iyong pamilya. Walang babala, walang awa, walang oras para mag-isip. Sa Pilipinas, kung saan araw-araw tayong nakatira sa ilalim ng mga fault line, marami pa rin sa atin ang hindi handa. At ang mas nakakatakot, karamihan sa mga namamatay sa lindol ay hindi dahil sa lakas ng lupa, kundi dahil sa maling desisyon sa mga unang segundo. Isipin mo, ilang beses mo nang narinig ang payong duck, cover, hold. Ngunit alam mo ba na maraming Pilipino ang namatay mismo habang ginagawa iyon dahil nagkamali sila ng lugar o hindi nila alam kung kailan ito ligtas gawin? Sa video na ito, ilalahad natin ang lima na nakamamatay na pagkakamali na ginagawa ng karamihan ng mga Pilipino tuwing lumilindol at kung paano mo maiiwasan ang mga ito. Kung ikaw ay nasa Maynila, Davao, Cebu, o kahit sa probinsya, ang mga susunod na minuto ay maaaring literal na magligtas ng iyong buhay. Manatili hanggang dulo. Nakamamatay na pagkakamali numero isa. Ang unang reaksyon ay tumakbo palabas. Kapag nagsimulang umuga ang lupa, halos likas sa ating lahat ang instinct na tumakbo. Gusto nating makalabas agad, makalayo, makatakas. Ngunit sa bawat lindol, iyan mismo ang nagiging dahilan kung bakit maraming Pilipino ang nasusugatan o namamatay. Ang unang segundo ng takot ang siyang pumapatay, hindi ang lindol mismo. Sa mga unang sampung segundo ng malakas na pagyanig, karamihan ng mga biktima ay tinamaan ng mga gumuguhong pader, nabagsakan ng kisame, o nadaganan ng mga bumabagsak na gamit habang patakbong lumalabas. Ito ang sinapit ni Rogelio, limampu't apat taong gulang, isang karpintero mula sa Baguio. Noong isang libo siyam na daan at siyam na Luzon earthquake, mabilis siyang tumakbo palabas ng kanilang bahay. Ngunit bago pa siya makalabas ng pinto, bumagsak ang beam sa itaas, isang iglap lang at doon nagtapos ang kanyang buhay. Ayon sa mga eksperto sa seismology, ang unang tatlumpu segundo ng lindol ay dapat ituring na oras ng kaligtasan sa loob. Sa halip na tumakbo, mas ligtas na hanapin ang matibay na lugar, ilalim ng mesa, tabi ng poste o sulok ng dingding na gawa sa konkreto, malayo sa mga bintana. Ang simpleng hakbang na iyon ay literal na makapagliligtas ng buhay. Ngunit bakit nga ba napakahirap pigilan ang sarili? Dahil likas na umiiral ang takot. Ang utak ng tao, kapag nakakaramdam ng panganib, ay otomatikong nagpapadala ng mensahe sa katawan, tumakbo. Ngunit sa lindol, ang instinct na ito ay dapat baligtarin. Dito nasusubok kung sino ang may disiplina sa gitna ng kaguluhan. Si Maritz, apatnapu't tatlo taong gulang, guro mula sa Davao City, ay isa sa mga nakaligtas noong dalawang libo at labing siyam Mindanao earthquake.
Ang unang pumasok sa isip ko ay tumakbo. Pero naalala ko ang training namin sa paaralan, umupo ako sa ilalim ng mesa at tinakpan ang ulo ko. Ilang segundo lang, gumuho ang kisame sa hallway kung saan sana ako tatakbo. Kung hindi ako nakinig, baka patay na ako ngayon. Ang kanyang kwento ay paalala na minsan, ang kabayanihan ay hindi sa mabilis na pagkilos, kundi sa tamang pagpili ng kilos. Ang kalmadong pag-iisip sa gitna ng kaguluhan ang pinakamabisang sandata laban sa kamatayan. Pagkatapos ng pagyanig, huwag agad lalabas. Hintayin ang ilang segundo, siguraduhin huminto na ang pag-uga bago magdesisyon. Maraming gusali sa Pilipinas ang hindi kayang tumagal ang pangalawang aftershock. Kaya kung lalabas ka agad, baka doon ka abutan ng susunod na yumanig. At tandaan, huwag magtiwala sa memorya ng iyong bahay. Ang mga pader na mukhang matibay kahapon, maaaring durog na ngayon. Mag-ingat sa mga nakalaylay na kable, basag na salamin o bumigay na kisame. Ang katotohanan ay ito, ang pagtakbo agad ay hindi tapang, ito ay panganib. Sa lindol, ang pinakamalakas na sandata mo ay hindi ang bilis ng iyong mga paa, kundi ang tibay ng iyong loob at ang tamang kaalaman. Nakamamatay na pagkakamali numero dalawa. Akala ng marami kapag huminto na ang pagyanig, ligtas na. Ito marahil ang isa sa pinakamapanganib na maling paniniwala ng mga Pilipino. Sa oras na tumigil ang unang lindol, karamihan ay agad nagsasaya, nagkukumpulan sa labas, kumukuha ng litrato, o bumabalik sa bahay para silipin ang mga gamit. Ngunit ang hindi alam ng marami, ang pinakamaraming biktima ay nasusugatan o namamatay sa mga aftershock, hindi sa unang pagyanig. Ayon sa datos ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS, halos animnapu porsyento ng mga sugatan sa malalakas na lindol ay natamaan ng mga bumigay na pader, bubong at poste pagkatapos ng unang pagyanig. Ito ang nangyari kay Leonardo, animnapu't isa taong gulang, mula sa Surigao. Nang huminto ang unang lindol noong dalawang libo at labimpito, lumabas siya agad ng bahay para kunin ang alagang aso. Ilang segundo lang ang lumipas, isang malakas na aftershock ang tumama. Gumuho ang pader at tinamaan siya sa balikat at ulo. Buhay siya, pero hirap pa rin gumalaw hanggang ngayon. Ang mga aftershock ay parang mga ipaalala ng lupa, mga kasunod na panginginig na maaaring kasing lakas o minsan mas malakas pa sa una. Maaari silang tumama ilang minuto, oras, o kahit araw pagkatapos ng unang lindol. Kaya ang unang patakaran ng kaligtasan, huwag agad kampante. Marami ring nagkakamali sa pag-aakalang kapag lumabas ng bahay ay otomatikong ligtas. Pero paano kung ang paligid mo ay puno ng mga poste ng kuryente, basag na salamin at mga gusaling maaaring gumuho anumang sandali? Ang kaligtasan ay hindi nasusukat sa kung saan ka nakatayo, kundi sa kamalayan mo sa paligid. Si Riza, apatnapu't pito taong gulang, mula sa Quezon City, ay nakaranas nito noong dalawang libo at dalawampu't dalawa.
Pagkatapos ng unang pagyanig, lumabas siya agad mula sa ikatlong palapag ng kanilang opisina. Ngunit sa labas, gumuho ang signage ng katabing tindahan at muntik siyang tamaan. "Akala ko ligtas na ako kasi nasa labas na ako. Pero doon pala halos ako mamatay," sabi niya. Isa pang nakamamatay na pagkakamali ay ang pagbalik agad sa loob ng bahay o gusali upang kunin ang mga gamit, wallet, cellphone o dokumento. Sa paningin ng isang nakaranas ng lindol, ito ay simpleng hakbang lamang. Pero sa katotohanan, bawat segundo sa loob ng sira o bitak-bitak na gusali ay pagsusugal ng buhay. Ang tamang gawin, manatiling alerto, pakinggan ang mga anunsyo mula sa lokal na pamahalaan o barangay. Huwag agad bumalik sa bahay hangga't walang kumpirmasyon mula sa mga otoridad na ligtas ito. Mas mabuting mawala ng gamit kaysa mawala ng buhay. Marami sa atin ang lumaki sa kultura ng hibalik agad, ang kagustuhang ayusin, linisin o silipin. Ngunit sa panahon ng sakuna, ang dapat mong ayusin ay ang sarili mong kaligtasan muna. Ang mga aftershock ay walang tiyak na oras, kaya kung ligtas ka na sa labas, manatili sa bukas na lugar, malayo sa mga gusali, puno at poste. Kung gabi, gumamit ng flashlight, hindi kandila dahil maaaring may tumagas na gas. Tandaan ito, ang katahimikan pagkatapos ng lindol ay hindi nangangahulugan ng kaligtasan, minsan ito pa nga ang pinakadelikadong sandali. Sa Pilipinas, kung saan madalas ang mga lindol, ang kampante ay nagiging biktima at ang maingat ay nagiging buhay. Nakamamatay na pagkakamali numero tatlo. Pag may lindol, tumakbo agad papunta sa pamilya. Isa ito sa mga pinakamasakit na katotohanan sa mga trahedya ng lindol sa Pilipinas. Ang mga taong nasawi ay kadalasang namatay hindi dahil sa gumuho ang kanilang tahanan, kundi dahil pilit silang bumalik para iligtas o makita ang kanilang pamilya. Ang emosyon ay mas mabilis pa kaysa sa pag-iisip at sa mga sandaling iyon, ang pag-ibig mismo ang nagiging panganib. Noong dalawang libo at labintatlo Bohol earthquake, daan-daang pamilya ang nagkahiwalay nang biglang gumalaw ang lupa. Isa sa kanila si Luz Viminda, tatlumpu't siyam taong gulang, isang ina mula sa Carmen. Nasa palengke siya nang mangyari ang lindol. Sa halip na magtago, agad siyang tumakbo pa uwi, takot na takot para sa dalawang anak na naiwan sa bahay. Ngunit habang tumatakbo siya sa gitna ng kalsada, nabagsakan siya ng pader mula sa isang lumang gusali. Ang kanyang mga anak ay nakaligtas dahil nagtago sila sa ilalim ng mesa, gaya ng itinuro sa paaralan. Ganito kadalas nagiging trahedya ang kabutihan ng loob. Kapag lumilindol, natural sa ating mga Pilipino ang unahin ang pamilya, pero ang unang dapat iligtas ay ang sarili mo muna. Dahil kung wala ka, wala ring makakapagligtas sa kanila. Marami ring nagkakamali sa pagpapalagay na mas ligtas kapag sabay-sabay. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, ang pagsisiksikan ay nagiging panganib.
Kapag lahat ay sabay tumakbo, mas madali kang madapa, matapakan o mabagsakan ng kung ano. Ang pagkilos ng maramihan ng walang direksyon ay nagiging gulo at sa gitna ng gulo, nagiging biktima ang maayos sanang makakaligtas. Si John, limampu't dalawa taong gulang, isang jeepney driver mula sa Antipolo, ay nakaligtas noong isang libo, siyam na daan at siyam na Luzon earthquake dahil hindi siya nagpadala sa takot. Nasa terminal siya noon habang lahat ay nagtatakbuhan. Gusto kong umuwi agad pero naalala ko ang sinabi ng barangay officer sa training, pag lumindol, hanapin mo muna ang ligtas na lugar bago ang mahal sa buhay. Kaya nagtago siya sa ilalim ng matibay na poste. Pagkatapos ng isang minuto, nakita niyang gumuho ang footbridge sa direksyong dapat sana itinakbuhan niya. Kung tumakbo ako, baka hindi ako buhay ngayon, sabi niya. Ang ganitong disiplina ay mahirap gawin kapag ang puso ay nangingibabaw. Ngunit ito ang dapat matutunan ng bawat Pilipino. Ang tunay na pagmamahal ay ang kakayahang manatiling buhay para makapagsilbi sa mga mahal mo. Pagkatapos ng pagyanig, huwag agad lumapit sa mga gusali kung saan maaaring naroon ang pamilya. Tumawag muna o makipag-ugnayan sa barangay o mga rescuer. Maraming nasawi dahil pumasok sila sa mga sira ng bahay para maghanap ng mahal sa buhay at doon sila inabutan ng aftershock. Sa mga evacuation center, maraming kwento ng kaligtasan dahil sa tamang pasensya. Si Annalyn, apatnapu't lima taong gulang, mula sa Tagbilaran, ay naghihintay ng tatlong oras bago makabalik sa kanilang bahay matapos ang lindol. Natakot siyang baka may kasunod pa. Nang tuluyan siyang bumalik, nakita niyang gumuho ang kisame ng kwarto ng anak niya ilang minuto lang matapos siyang lumisan. Kung bumalik ako agad, baka kami pareho nang nasa ilalim ng mga debris, sabi niya, umiiyak. Ang pagkakamaling ito ay likas sa puso ng tao, ngunit kailangang balansehin ang isip. Kapag lumindol, huwag hayaang pangunahan ng takot o pagmamadali ang bawat hakbang. Dahil sa mga ganitong sandali, ang mabubuhay ay hindi ang pinakamabilis, kundi ang pinakamapanatag. Nakamamatay na pagkakamali numero apat. Ang mga bahay at gusaling matagal mo nang tinitirhan ay tiyak na matibay. Ito ang paniniwala ng napakaraming Pilipino na dahil ilang ulit nang nakayanan ng kanilang bahay ang malalakas na ulan, bagyo at lindol noon, ay kaya nitong tiisin muli ang susunod. Ngunit iyan ang isa sa mga pinakamapanganib na ilusyon pagdating sa lindol. Ang katotohanan, bawat pagyanig, gaano man ito kaliit, ay unti-unting nagpapahina sa mga pader, haligi at pundasyon ng mga bahay sa Pilipinas, lalo na iyong mga gawa sa lumang materyales o hindi planado ng mga inhenyero. Sa bansa kung saan maraming bahay ang T E C E o sariling gawa at kung saan karaniwang pinapatungan na lang ng panibagong palapag ng walang pagsusuri, nagiging bomba sa ilalim ng lupa ang bawat tahanan. Iyan ang naranasan ni Mang Ernesto, animnapu't walo taong gulang, mula sa Pampanga. Sa loob ng tatlumpung taon, ipinamana at pinaayos niya ang kanilang bahay, patong ng patong, dagdag ng dagdag.
Noong dalawang libo at labing siyam Luzon earthquake, ilang segundo lang matapos magsimula ang pag-uga, bumigay ang kanilang bubong. Nakaligtas siya, pero nasugatan ang kanyang apo. Akala ko matibay pa. Pero yung lakas ng lindol, parang hinipan lang yung bubong namin, sabi niya, umiiyak. Marami ring nag-aakalang ligtas sila dahil nasa mga bagong gusali o kondominium. Ngunit ang pagiging bago ay hindi automatikong garantiya ng tibay. Kung hindi maayos ang pagkakagawa, kung tinipid ang bakal o semento, maaari pa rin itong gumuho. Ipinakita ng mga nakaraang lindol sa Davao at Surigao na maging mga bagong istruktura ay bumibigay kapag mali ang disenyo o kulang ang maintenance. Ang isa pang maling gawi ay ang pagkakaroon ng labis na tiwala sa mga nakasanayang lugar. Halimbawa, ang mga lumang paaralan, simbahan o gusali ng gobyerno, dahil matagal nang ginagamit, inaakalang isubok na sa lahat. Ngunit karamihan sa mga ito ay itinayo bago pa man magkaroon ng mga modernong building codes. Sa madaling salita, hindi sila idinisenyo para sa lakas ng mga lindol ngayon. Si Lorna, limampu't dalawa taong gulang, guro sa Iloilo, ay nakaligtas dahil sa maagang babala. Noong unang pagyanig, nakita ko agad na nagkakabitak na yung pader ng faculty room. Hindi ko na hinintay pa, pinalabas ko lahat ng estudyante. Ilang minuto lang, bumigay ang buong wing ng lumang gusali. Wala ni isa ang nasaktan. Ang kanyang mabilis na desisyon ang nagligtas sa kanila. Ang aral dito ay simple ngunit mahalaga, huwag umasa sa nakasanayan. Ang bawat bahay, gusali at istruktura ay kailangang suriin, lalo na pagkatapos ng malalakas na pagyanig. Kung makakita ng bitak sa pader, lundo sa sahig, o gumagalaw na pinto o bintana, ito ay mga senyales ng kahinaan. Huwag ipagsawalang bahala. Tawagin ang barangay o lokal na inhinyero para magsuri. Maraming Pilipino ang nagbabayad ng pinakamataas na presyo, buhay, dahil sa katigasan ng loob. Sa halip na matibay ang bahay namin, dapat ay sigurado bang ligtas pa ito? Ang pagmamahal sa tahanan ay dapat hindi bulag. Dahil minsan, ang bahay na ating inalagaan ang buong buhay ay siya ring maaaring magbaon sa atin sa ilalim ng guho. Ang tunay na karunungan ay hindi ang umasa sa nakaraan, kundi ang kumilos ngayon upang mapanatiling ligtas ang kinabukasan. Nakamamatay na pagkakamali numero lima. Wala akong kailangang ihanda, kung mangyayari, bahala na si Diyos. Isa ito sa mga pinakaugat na paniniwala sa kulturang Pilipino, ang bahala na. Isang kasabihang may halong pananampalataya, tapang at minsan kapabayaan. Sa panahon ng lindol, ito ang pinakamapanganib na paniniwala. Dahil kahit gaano katatag ang pananampalataya, kung walang paghahanda, mabilis masisira ang pag-asa.
Sa tuwing may balitang lindol, marami ang nagsasabi, eh kung oras ko na, oras ko na. Ngunit ang ganitong pag-iisip ay pumapatay hindi lamang sa sarili, kundi pati sa mga taong umaasa sa atin, mga anak, apo, kapitbahay. Hindi pananampalataya ang pagtanggi sa responsibilidad, ito ay pagtalikod sa karunungan. Noong dalawang libo at labinsyam Cotabato earthquake, libo-libong pamilya ang nawala ng tahanan. Isa sa kanila si Nelia, limampu't anim taong gulang, isang tindera mula sa Kidapawan. Tuwing may naririnig akong warning sa radyo, pinagtatawanan ko lang, sabi niya. Sabi ko, sanay na kami sa lindol dito. Pero noong dumating ang malakas na pagyanig, bumagsak ang kanyang maliit na tindahan. Sa kabutihang palad, wala siyang customer noon. Ngayon, tuwing maririnig ko ang tunog ng sirena, nanginginig na ako, dagdag niya. Ang kakulangan sa paghahanda ay nakaugat sa ideya na i hindi naman sigurado kung mangyayari. Ngunit sa isang bansang tulad ng Pilipinas, na nakapatong sa Pacific Ring of Fire, hindi tanong kung mangyayari, kailan mangyayari. Marami ring Pilipino ang nagkakamali sa pag-aakalang sapat na ang pagkakaroon ng emergency bag, mahalaga iyon, pero kung hindi mo alam kung saan ito ilalagay o hindi mo pa nasusubukang gamitin ang laman nito, para lang itong dekorasyon. Ang tunay na paghahanda ay may kasamang kaalaman, disiplina at ensayo. Ang bawat pamilya ay dapat may plano, saan pupunta kapag lumindol, sino ang tatawagan at saan magtatagpo kung magkahiwalay. Dapat alam ng mga bata kung saan magtatago at ng mga matatanda kung paano aalalayan ang mga mahina. Ngunit sa karamihan ng mga tahanan, wala ni isang pag-uusap tungkol dito. Bakit? Dahil ayaw nating pag-usapan ang nakakatakot. Si Marvin, tatlumpu't apat taong gulang, isang ama mula sa Batangas, ay nakaranas ng lindol habang nasa trabaho. Walang nakakaalam kung saan magtatagpo ang pamilya ko, sabi niya. Tatlong oras bago ko sila makita. Akala ko tapos na lahat. Pagkatapos noon, gumawa sila ng simpleng plano, kung may sakuna, pupunta ang lahat sa barangay hall. Mas kalmado na ako ngayon. Ang plano, kahit maliit, ay nagbibigay ng kapayapaan. Ang pinakamapanganib na pagkakamali ay ang pagpapasa ng kapalaran sa swerte. Dahil ang lindol ay hindi pinipili kung sino ang mabait o masama, mahirap o mayaman, banal o makasalanan. Pinipili nito ang hindi handa. Sa huli, hindi mo kailangang maging eksperto para mabuhay. Kailangan mo lang ng kamalayan at pagkilos. Ang pananalig sa Diyos ay mas makapangyarihan kapag sinasabayan ng kilos ng tao. Tulad ng sabi ng isang matandang kasabihan, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kaya bago mo sabihing ibahala na, isipin mo ito, baka ang bahala mo ngayon ay maging trahedya bukas. Huwag iasa sa kapalaran ang kaligtasan. Ihanda mo ang sarili, ang pamilya, at ang puso dahil sa Pilipinas, ang pinakamalakas na lindol ay laging dumarating na walang paalam.
Ang lindol ay hindi natin kayang pigilan, pero kaya nating paghandaan. Ang mga limang nakamamatay na pagkakamaling ito ay paulit-ulit ng kumitil ng libo-libong buhay sa Pilipinas. Hindi dahil mahina ang mga Pilipino, kundi dahil kulang sa tamang kaalaman. Ang tunay na tapang ay hindi ang pagtakbo sa panganib, kundi ang paghahanda bago ito dumating. Kung umabot ka hanggang sa bahaging ito ng video, ibig sabihin ay gusto mong mabuhay at maprotektahan ang mga mahal mo sa buhay. Iyan ang unang hakbang. Kaya kung nakatulong sa iyo ang video na ito, pindutin ang like, mag-subscribe, at ibahagi ito sa iyong pamilya at mga kaibigan. Maaari mong mailigtas ang isang buhay sa simpleng pag-share lang. At gusto naming marinig mula sa iyo, alin sa limang pagkakamali ang madalas mong nakikita sa paligid mo? Ibahagi sa comments dahil dito nagsisimula ang kaalaman na nagliligtas.